5, 6, 7, 8! What's up, Madlang Kapuso?
Nangyari na ang pinakahihintay ng madlang people, umere na ang makasaysayang pilot episode ng It's Showtime sa GMA Network. Bongga ang naging unang episode nito sa GMA7 dahil punong-puno ito ng pasabog na production numbers. Maliban pa riyan, may ilang Kapuso stars pa ang nakisaya upang mainit na tanggapin ang programa sa bago nitong tahanan. Noong Sabado, April 6, nang masaksihan ng madlang people ang aktwal na pagsasanib puwersa ng dalawang media giants, ang Kapuso at Kapamilya Network. Unang sumalang sa bonggang first episode ay sina Anne Curtis at Karylle, na itinanghal ang Power by Little Mix, na sinundan naman ng intense solo rope dancing ni Kim Chiu. May kanya-kanyang gimmick din sa opening ang iba pang hosts na sina Amy Perez, Jackie Gonzaga, Sean Dominguez, Jugs Jugueta, Teddy Corpuz, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Ryan Bang, Ion Perez, MC Muah Calaquian at Lassy Marquez. Pinainit naman ni Vice Ganda ang stage sa pamamagitan ng kanyang bonggang performance bilang pagdiriwang na rin ng kanyang 48th birthday. Agaw pansin ang isang video na makikitang umupo ang komedyante sa tuktok ng GMA logo na nasa main building. Kasunod niyan ay full of energy na binati nina Vice at Ann ang madlang people. "We are making history today on It's Showtime," sabi ni Ann, at bigla namang sumigaw ang mga nasa studio ng "What's up, what's up, what's up, madlang Kapuso." Ilan lamang sa Kapuso stars na present sa show ay sina Sanya Lopez, Gabbi Garcia, Glaiza De Castro, Nadine Samonte, Mark Bautista, Christian Bautista, Chanty of Lapilis, Jake Vargas, Mikee Quintos and Jillian Ward na bumida sa segment na Karaokids. Nakisaya rin si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee at ang kanyang ina na si Miss International 1979 Melanie Marquez na tumampok naman sa segment na Especially for You. Kung matatandaan, noong nakaraang buwan nang pumirma ng kontrata sa GMA7 ang It's Showtime. Nagkaroon pa nga ng motorcade ang mga bumubuo sa show kasama ang big bosses ng ABS-CBN na sina Chairman Mark L. Lopez, President at CEO Carlo L. Katigbak, Chief Operating Officer Cory Vividanes, at Group Chief Financial Officer Rick B. Tan. Mula Kapamilya Compound ay binagtas nila ang ilang kalye sa Quezon City hanggang sa makarating sa building ng Kapuso Network.
Mainit silang tinanggap at sinalubong ng mga executive ng GMA Network na sina Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President at CEO Gilberto R. Duavit Jr., Executive Vice President at Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, at Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide, and Support Group at GMA Films President at CEO Attorney Annette Gozon Valdez. Samantala, sa unang pagpapalabas ng It's Showtime sa GMA7, tila nilampaso nito ang Eat Bulaga pagdating sa TV ratings. Nakakuha kasi ang It's Showtime noong Sabado ng ratings na 9.6%, habang ang Eat Bulaga naman ay nakakuha lamang ng 4.4%, pero inaasahan naman na ito dahil ito ang unang araw ng pagpapalabas nila sa GMA7. Ang malaking tanong lang ay kung mami-maintain kaya nila ang mataas na TV ratings. Abangan na lang natin sa mga susunod na araw. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!